Magandang araw mga kalapatids, magandang araw mga ka-advanced hobbyists. So welcome sa Pigeon Talk 101 with Boss Jaime Lim, and our special guest for this day ay isa sa pinakamagaling na fancier po dito sa Pilipinas at tinatawag po natin siyang Boss Bait ng pigeon industry. Walang iba kundi si Boss Dennis Palma.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yan.
Actually, kumpare ko si Pare Dennis.
Bye.
And anytime may kailangan akong ibon lang sa kanya, Paring Dennis, yung ginagamit ko sa off-color, masaddle galing sa kanya.
Ay. Yes, oo. Galing sa kanya.
Yeah.
Ayan.
Thank you, thank you.
Tsaka yung Basco, champion yun.
So, thank you, sir.
Champion
Yes, oo.
Champion, champion.
yun. Sabi, pwede ko ma-arbor. Binigay lang.
<laughs> Ayun, sir, thank you for being with us today.
<laughs> Gano'n kabait. Yeah.
So, ayun, so talagang pure champions talaga mga hawak ni Boss Dennis Palma. Katulad nga ng sinabi ni Boss Jaime Lim kanina na talagang galing sa iyo din yung mga champion birds din ni Boss Jaime Lim na nagmula sa iyo mga off-color. So, kamusta na, sir?
Eto, masaya kasi unang-una, sabi ko nga, dito lang naman tayo nakilala sa pigeon industry. Ang, alam mo to, pinagsasama-sama yung mahirap sa mayaman.
Yes, oo.
Saka yung mga magagandang lalaki tulad nito.
<laughs>
At, parang nakapag-basketball pa, no?
Okay.
Hindi alam ng tao yan.
Thank you.
<laughs>
Oo. So, kamusta sir achievement niyo? Ano yung mga latest achievement niyo ngayon sa pigeon industry natin, sa pigeon racing?
Sa akin ngayon, bali sa, ang tawag dito, sa WPFC, nanalo tayong Tacloban, pan 12. Pero ang dami natin pinanalo sa iba't ibang loob. Katulad ngayon sabi ko sa APR, bali yung first overall ng North dyan, ng local Ace Pigeon na tinatawag nila, tapos Master Breeder, second overall, Dugong Bait yun. Then yung South naman, yung solo complete clocking ng APR, tapos multiple winner, Dugong Bait din yun.
Yeah.
May Dugong Bait din yun.
Ayun.
Tapos, ayun. Basta, ano, pagkagaling sa pagtulong, laging nananalo.
Oo nga. So, magaang talaga kapag ka tumutulong tayo in return, may magandang balik din kahit papaano. Ayun, boss. Since na yung ginamit niyo yung line ni Boss Bait, sir, ano po yung naging performance ng mga at ano ngayon?
Ang ginamit ko sa kanya karamihan yung sa off-color.
Off color.
So, yung saddle, kinokross ko doon sa saddle ni Louis Chiu. At nagpa-perform.
Yes.
Yes. Dahil before, mga in-import yung mga off-color, nahirapan ako. Pag training pa lang, ubos na eh.
Boss na.
And that was our first and second year, right?
Yes.
So, nung after that, sabi ko, hindi, walang mangyari doon sa importation. Humingi na ako kay paring Dennis, saka kay paring Luis, saka kay paring Benito, and si Rickson Asylum. So, from the four, kinuha ko yung mga off-color ko at maganda.
Yes, oo.
Kinocross ko lang with each other kung anong combination sa off-color na pwede. Doon nag-improve ang off-color ko.
Nag-improve. Yes, oo. Pero sir, mahilig talaga ka sa off-color, right?
Ay, hindi tumatagal yung off-color sa loob ko kasi madaling hingin.
Madaling kantahan.
Ah. Ah, okey.
Kasi sila yung mga tipong pagka nakita maganda.
Oo.
Eh, tapos pagka mga off-color, walain yan. Kasi pagka yung paborito mo, nawawala eh.
Hmm.
Yung saddle niya magaling.
Magaling, sir, oo.
Kapatid bali ng mga, lahi din ng mga Basco ko yun. Saka ng apat, bali ano yun eh, sila Takmak 14, Tak 41 yung kapatid ng mga overall champion yun.
So, 'pag nagpo-produce ng off-color nabibili ka agad?
At yung Basco na binigay niya sa akin, yun din binibreed ko for long distance.
For long distance.
Hindi lang sila sa kulay, ano eh. Kasi mga ano rin ng, pare ano yun, mga old lines ng Victor Lim, nahaluan ng kay tatay sa ano, mga Mota Mickey Mouse. Kasi ang ano nun, kay Tatay Chuck, mga sinauna.
Kay Ninoy Mota. Kay Cha.
Oo. Dahil yung kaibigan din natin si Tatay Chuck.
Si Cha isa rin mabait. Pag lumapit ka sa kanya,
Yes, oo.
Napakabait, napakabait.
bibigyan ka.
Ano nga, eh, yung nagturo sa ating, sumali ka muna sa club, bibigyan kita ng ibon. Dati bumibili ako eh.
Mm.
Ganun kabait.
Saka dati yung nakausap ko si Uncle Cha, talagang yung nagkukuwento way back Japanese era pa, eh. Talagang kumbaga yung Americans naman kumbaga parang yung ginagamit nila sa gera ng mga pigeons, binigay sa kanya, hindi na inuwi ng Amerika. So doon siya nag-start. And then parang bumibili yata siya ng ibon noon, parang nag-i-import siya parang mga nasa 25 pesos pa lang yata noon that time. Pero malaking ano na rin yun. Tapos nahawakan niya yung mga VDB, mga olds na VDB lines. Kaya talagang kahit ano talaga, kilala talaga si Uncle Cha pagdating ng VDB. Then, si Boss Bait, paano pumili ng breeders?
Number one ako, pare, alam mo naman ako, oh, sabi ko nga, walang maganda eh. Ang importante sa akin, tatanungin ko muna ano ginawa ng nanay, tatay, kapatid, pamangkin, history,
Performance.
Performance.
performance. Kasi hindi na ako tumitingin na kung ito ba ay Vandenbroek, ito ba ay Stitch pa ako ba sa manok, ito ba ay Hatch, ito ganito.
Mm.
Hindi naman lahat ng Hatch yung magagaling, di ba?
Yes.
Yes,
Hindi naman lahat ng Vandenbroek nananalo eh.
okay.
Ang puntahan na lang natin, ako lagi kong inano, nakabase ako, more on history na, kung ano yung ginagawa ng pamilya.
Mm.
Hindi ako bibili ng basta-bastang ibon nang hindi ko alam yung background ng pamilya. Kasi ang hirap buuin ng isang pamilya. Kaya nga lagi ko sinasabi yung pamilya na winning.
Winning, oo. Oo.
Kaya lagi ko sinasabi, pagka nagkaroon tayo ng pamilya, pagkamahalin na natin. Kasi ang hirap niyan. Kasi pare, mga crack 52 flying machine mo, dekada na yan, di ba? Ang hirap.
Mm.
Eh kung papalit-palit ka ng ibon, o kaya padagdag ka ng padagdag, tapos nakakalimutan mo, nasa loob mo na pala yung ginto, di ba?
Yes, oo.
Kaya ako, minamahal ko ano meron akong pamilya at doon ako nakapokus.
Pero nagpapasok ka rin ng mga new lines?
Sa ngayon, ang binibili ko, sabi ko lahat ng mananalo, yung mga nag-champion ng, kasi dugong bait din yung first overall ng Calbayog gawing Pangasinan, first overall ng dalawang club, TACMAC 14, TAC 41, in breed. Yun yung mga binibili ko.
Okay.
Katulad ng mga nanalo ngayon dito ng first overall, binibili ko rin yung anak ng ibon ko.
Oo.
Kasi nga,
Para ma-infuse.
oh, tsaka pagka bumili ka pa ng ibang lahi, sisikip na eh, ang dami na eh. Samantalang to, tinutulungan ka pa naman eh.
Oo.
Kasi kung gagawin natin, marami tayong gamit na ibon, baka mamaya makakalimutan natin na yung ginto natin nandito na pala.
Yes, oo.
Hukay pa tayo ng hukay sa iba.
Oo.
I mean, parang di ba, meron ka ng foundation, hanap ka pa ng hanap ng iba.
Saan bang breeders mo?
Mm.
Nasa Santa Mesa? Nandun sa Fairview, Flyers, yes.
Nasa Fairview, oh, Santa Mesa Flyers Club.
Yes.
So, mga ilan ng breeders mo, sir, sa ngayon?
Nakakas ako 95 pairs. Oo, kasi kailangan ko ng maraming ibon, pare.
95 pairs.
Para pamigay. <laughs>
Oo, kasi ano eh, dalawa hanggang tatlong tao tinutulungan ko linggo-linggo eh, na hindi ko naman kilala eh.
Yes, oo.
Oo, mabilisan bayaran yung 5,000, mabilisan bayaran yung 7,000, bigay niyo doon sa papalibing natin. Hindi naman magaling ibon ko eh.
Mm.
Di ba, sabi ko, di ba, mababagal ibon ko. Kahit sa kanila mababagal.
Oo.
Parang kinaganda lang nun, Friday may pinalibing ako. Tama? Sunday may derby ako, papuro ako, pwedeng mag-complete locking, pwedeng hindi. Siguro, kaya ako nanalo, bago umakyat ng langit yung pinalibing ko, sinakyan yung ibon ko.
<laughs> Good karma tawag dyan.
Then, yun, kaya ako nanalo. Yun yun.
Good karma. Oo. Ayun. So, sa pagpili ng flyers mo, merong ano yung mga criteria mo? Naniniwala ka ba sa eye sign?
Ang number one, hindi na ako tumitingin doon sa mga, back to basic lagi, kung ano yung history, yung pamilya.
Oo.
Marami kong winner, pangit ang katawan. Marami kong breeder, pangit ang katawan.
Mm.
How about big birds? Malaking ibon.
Bihirang-bihira. Kaya nga sabi ko sa'yo, pare, yung galing sim, mga fly, pasensya, flying machine, lalaki mga sinauna nito.
<laughs>
Ginawa ko, binangga ko na sa maliliit.
Mm.
Mas gumanda na lipad. Kasi tutulin pag malalaki.
Mm.
Tutulin, kaso madali ding madisgrasya pag matulin.
Oo. Lalo pag kayo malalaki, kumbaga parang takaw disgrasya.
Ang magaling na malaki sa akin, yung Philippines niya.
Oo.
At kasi nung pag-import ng Philippines, dumating rito, pero ang lalaki.
Puro bakulaw.
Ang lalaki.
Dalawa lang yata magaling, no?
And kay Berkamen din, ang lalaki. Ang mahal pa kay Berkamen. Eh, wala, cross na lang. So, there's some na ginawa ko ng yaya dahil ayaw lumiit mga anak eh.
Sa akin, mahusay yung Philippines.
Philippines good, yeah.
Yes.
One round, kami ni Johnny Ngo nag-import na eh, isang round eh.
Ayun. So, Boss Bait, ano yung mostly na nanalo mo? Hen or cock?
Balanse naman eh.
Balanse naman.
But,
Balanse naman. Ako naman kasi sabi ko nga, importante hindi ko niisip kasi manalo eh. Enjoyin lang natin. In-enjoy ko lang eh. Trabahuin lang natin. Kasi pagka yung basta lagi mong iniisip manalo, hindi lalo mananalo eh.
<laughs> nahirapan.
Oo.
Mahirap, mabigat eh. Eh ano ko, enjoyin mo, di ba? Basta gawin mo yung trabaho mo.
You'll be frustrated pag <laughs> in-expect mo manalo.
Yes, oo.
At saka lahat, ang gagaling na ng kalaban mo, gusto mo pa mananalo ka, baka ayaw ka ng club. Ang point natin dito, enjoy mo. Pagka nag-enjoy ka, matalo ka man, at least nag-enjoy ka na.
Oo.
Yun ang interrupt ko lang.
Diba?
Yung kanina, si Fred Bellos, inayawan siya doon kaya pumunta na dito.
Oo. Oo.
<laughs> Hindi na siya, nag-votation daw eh.
Masyadong ginalingan.
So hindi niya alam sino nag-vote eh. In-out siya dahil <laughs> you're too good, sabi.
Mm.
Eh, puro siya na nanalo.
Kumbaga parang oo.
So, inalis siya.
Ayaw siya paglaruin.
Bawal magaling.
Mm.
So, dito nila siya.
Kasi parang naumay na yata yung mga members sa kanya siya at siya na nanalo. Kumbaga parang give chance to others naman. So kaya parang hindi naman siya totally binan. Kumbaga parang pinigilan lang siya na maglipad dun sa club niya. Dahil nga puro siya at siya.
Wala na siyang violation.
Oo. Saka ang system nila, parang halimbawa kay Boss Jaime Lim siya maglilipad, magbibili siya ng 40. Kung ako, nag-auction ako, meron akong ibang young bird, pwede kong ilipad sa kanya. Para yung chance na manalo, medyo mataas kasi ano na siya, proven ano siya, flyers eh. Kumbaga, ayun yung parang korporasyon, parang oo, sobra.
Ginto. Ginto ang kamay nun ah. Ginto yung kamay.
So, sa kanya, hindi siya natingin ng pedigree. Puro ano lang siya, sa physical appearance ng ibon kung mm.
Walang pedigree sa kanya. Tsaka ito about him. First question na sa akin is in the bird or in the handler? Sabi ko, it's a bird. No, it's a handler. Nagtatalo kami.
<laughs> Oo.
Doon huli 50-50. Sa kanya, wala.
Mm.
Hindi siya ibon yung magaling ako.
Oo. Ayun nga.
Mag-alaga.
Parang Ramon Rivera pala yan. <laughs>
<laughs> Oo.
Hindi, ako, opinion ko, siyempre, kahit anong galing mo, kung wala ka namang materyales, pwede ba yun?
Sa kanya, hipo, kaya na daw eh.
Oo.
Di ba?
Ngayon, sabi, dinala mo yung ibon mo, no? Sunod na, binenta niya lahat. Punta siya rito, saan lang kumuha, basta pili. Kaya na daw. Tingnan natin.
Mm.
Hindi, diyan natin makikita. Diyan natin malalaman.
So, yes, oo.
BBCM siya ngayon.
By next year pa siya mag-start mag-PHA.
PHA.
Yun.
So, ayun.
Medyo bibigat pala tayo.
<laughs> PHA, matutuloy. <laughs>
Oo. <laughs> So, ayun, Boss Bayet, ano ba yung tip mo sa mga newbie sa pagpili ng mga ibon or kung ano ba yung pwede mong i-share sa kanila or advice na pwede mong ibigay sa mga newbie natin, mga fanciers, sa lahat sa mga nanonood dito sa ating podcast?
Number one, napaka-buenas na ng mga bago ngayon. May Facebook eh, may mga YouTube eh.
Oo.
Katulad nung ito, yung ginagawa natin ngayon.
Mm.
Madali, hindi, yung ibig sabihin, hindi ka basta-basta maliligaw. Pero back to basic pa rin.
Mm.
Pumunta po kayo doon sa consistent na nananalo o maganda yung resulta na may puso. Kasi maraming nananalo na, pasensya po ha, pasintabi, na hindi naman binibigay talaga yung the best. Ako, sabi ko nga, kahit hindi sikat, kahit hindi ganun ka veterano, siyempre, lamang na yung veterano, hindi na magloloko yan eh.
Yes, oo.
May puso na yan eh.
Mm. Yes.
Number one, pwede kang pumunta kung may nalikom kang halaga o may sapat kang halaga.
Mm.
Pero kung halimbawa na baguhan ka, eh, marami kasi baguhan. Wala naman talaga ano eh. Nagbabaka sakali lang. Maraming magaling na hindi kilala. Tulungan natin silang makilala at tutulungan din tayo nila magkaroon ng ibon nila. Tulungan lang naman dito eh.
Yes.
Maraming magaling dito. No, pare, no, yung mga starter.
Ganun kabait.
Mm, mm.
Doon tayo magsimula.
Oo.
Basta lagi magsisimula sa tama. Kasi parehong patuka, pareho ng panahon, pareho ng pagod, pareho ng yung excitement. Simulan natin sa tama, gawa ng karamihan kaya lang bilhin 1.5, kaya bilhin 3,000. 5,000 hindi nila kayang bilhin, 10,000 hindi nila kayang bilhin. Eh. Marami yan, totoo yan. Pero tanongin mo ilang 1.5 binili niyan, 20 peraso.
Oo.
Ilang 3,000 binili niyan, 20 peraso. Ipunin mo 20 times 3,000 times 20, 60,000. Pero hindi niya kayang bumili ng 5,000, hindi niya kayang bumili ng 10,000.
Oo nga. <laughs>
Yung totoo, no? Kasi gusto lang nila marami.
Marami.
Pwede naman bumili.
Kumbaga may budget sila.
Ha?
May budget talaga sila pero kumbaga sobrang
Oo. Gusto lang nila makakatipid. Kaya yung performance, tipid din.
Oo, <laughs> totoo.
No? Kaya dapat maging, alam natin na kaya mo naman. Pumapasok ka sa ano eh, sa pigeon industry, kailangan mamuhunan ka.
Yes.
Una, pagod, tapos siyempre materyales. Lagi ko nga sinasabi, ano ba cellphone mo, magkano mo bilhin sa cellphone mo? Ano ba motor mo, magkano bilhin mo sa motor mo? Kasi mahal daw ang ibon eh. Sabi ko, hindi mahal ang ibon, ang binibili natin dito yung kasiyahan natin. Paano ka sasaya kung bibili mo hanggang first lap lang?
Oo.
Yung performance, yung history, yung binabayaran mo dito, at saka yung kasiyahan mo.
Mm.
Hindi yung, di ba, pwede kang bumili ng cellphone na mura eh. Masaya ka ba? Di ba?
Mm.
Yung, I mean, kailangan quality. Yung pinaghirapan mo, lalo ng mga tricycle driver, yung mga jeepney driver, yung mga kung ano, ay yung mga mahilig mag-ipon eh.
Mm.
Mga dati mga sabongero, eh, mahilig mag-ipon yan eh. Kaya lagi ko sinasabi, mag-start na kayo, huwag nang tipirin, huwag nang anin.
Oo.
Di ba? Kasi bibili ka nga ng 3,000 after 1 year, sayang yung isang taon mo. Panahon ng pula ang nawawala sa'yo, hindi yung pera.
Oo.
Eh, yung pera, kaya mong kitain yan, magsipag ka lang. Eh, yung panahon, maibabalik mo pa ba yan? Kaya dapat magsimula sa tama.
Mm.
Yun lang po.
Ayan.
Okay, siya nga pala. Ikukwento ko lang kung paano kami naging close.
Mm.
Magkakilala tayo sa PHA, eh. Pero hindi tayo ganun close. Hindi tayo pa magkumpare.
Hindi po ako player ng PHA eh.
Yung farm niya sa Batangas, Cuenca.
Batangas.
Ako nakabili niya yung ginawa kong farm na pang game fowl saka mga ibang bantams ko and ostrich.
Yes, opo.
Sa kanila ko binili. So from there, naging close kami.
Ah,
Madalas ko doon, inimbita ako doon sa lugar nila. So naging kumpare kasi pare Dennis.
Uy, malapit na magpiyesta sa inyo, sir.
June eh.
Katatapos lang, birthday niya yan
Ah,
<laughs>
eh.
katatapos.
<laughs> Birthday niya.
Oo nga.
Are,
Oo.
Kaya di niya ako ma-invite.
happy birthday uli. <laughs>
Sabi ko, sumasabay eh.
Oo. Mm. So, ayun. So, meron ka bang gustong i-shout out, Press?
Isa-shoutout ko lang naman siyempre itong ating mga kasubis.
Ah.
Pero tangkilikin po natin yung kanila pong YouTube channel at saka yung kanilang Facebook, gaya ng pagtangkilik niyo po sa amin.
Ayun. Please like and share lang po and subscribe po sa Advanced Hobbyist, Jaime Lim.
Ayun po.
So, puntahan niyo na po kami sa YouTube and Facebook group po natin. So, again, thank you so much, Boss
Thank you, pare.
Ay, maraming salamat po.
Dennis.
Maraming salamat, Pare.
Yes.
Maraming salamat.
Ayan. Thank you so much. So, again, thank you po. Abangan po natin ang susunod po natin na podcast. Ang next episode po natin ay mga winners po ng APR. So, see you guys.
Thank you, thank you, thank you.
Bye!